Ayan mga idol. Ayan, pumutok na naman ang mga kuryente. Lumiyab na naman ang kuryente dito mga idol sa Naga Road. Ayan mga idol. Ayan, pumutok na naman ang mga kuryente dito. Delikado na naman to. Ayan, umapoy na. Dito lang yan mga tol, sa Puregold, dito sa Naga Road. Ayan ang kuryente, umapoy. Yan oh. Ah. Ah, oh, akala mo fireworks. Malapit pa naman sa transformer. Delikado, delikado. Ayun na, laki na ng apoy. Dito yan sa Naga Road, Puregold. Umapoy ng kuryente. Ayan, lumaki na. Lumaki na ang apoy mga idol. Dapat tawagan na ng ano yan, sa kuryente. Malapit pa naman sa transformer oh. Ayan na, laki na ang apoy mga idol. Delikado yan.
Wala ba tumawag?
Wala eh. Ito, may mga
Malapit na oh, sa high voltage oh. Sasabog yan.
lapit pa naman sa transformer.
Putang ina, ang lapit na oh. Nandiyan na yung barangay, may ano sila, may mga multo.
Naku po, inang. Damay lahat yan. Nakatanaw na lang yung mga tao dito, mga idol. Ayun na, sunog na. Delikado, sin transformer nandyan eh.
Yan ang nakana, damay-damay ni.
Oo.
Dapat maagapan ng barangay, mabugahan ng fire extinguisher.
Hindi yata ba, hindi. Bumbero, may bumbero dito eh.
Dala sila ng ano, yung tawag dito, boom crane. Ito rin yung putol ng mga ano nila.
Oo, pwede rin sana yun. Kaya hindi titigil yan eh.
Dito kasi di pwede tubig dyan. Ayan yung powder.
Crowded kasi masyado, no? Crowded na kasi masyado. Crowded masyado, ang dami na kasi mga wire na kano.
Oo nga eh.
Wala pa rin bumbero. Yun. Bumbero naman, para hindi na makadamay ng iba. Yan na, ang laki na ng apoy oh. Ano ba naman dito? Hindi maagap yung mga bumbero dito. Puro barangay yung dumating, bumbero ang kailangan. Hindi naman matayin sa tingin na ng tingin. Tara! Oh, sunog! Sunog!
Yan, yung mga barangay, naka-uniforme. Titingnan natin ito mga idol hanggang dumating yung bumbero dito. Kung lalaki pa ba yung apoy na yan. Ayun mga idol, oh, laki na. Naku po, malapit pa naman sa tank, sa transformer. Uy, yun na. Naku po, inang. Puputok talaga yan, kuryente yan eh. Pabayaan nyo lang dyan. Tingnan natin mamaya kung anong mangyari dyan. Yan na. Firework. Agang December to.